Hashtag nasaan ang Pangulo, ito nga ang pinag-trending ng mga kritiko ni Presidente sa mundo ng social media, sa kasagsagan ng malalakas na bagyong Rolly at Ulysses, kung saan nga ay tila hinahanap nila si Pangulong Duterte, ngunit sa likod nga nito, ang layunin talaga nila ay pagmukhaing walang ginagawa ang Pangulo, o natutulog lamang sa panahon ng kalamidad. Samantala, hindi nga pinalagpas ito ng mayor ng Ormoc City na si Richard Gomez, ang nagtrending na hashtag nasaan ang Pangulo, at dinaan nga niya ito sa isang post sa kanyang Instagram story, na may halong biro pero may katotohanan. Tanong nga niya, ano nga ba ang katangian ng isang pangulo, ang hinahanap ng mga iilang mga kritiko ng pamahalaan? Dahil nga dito ay gumawa siya ng post na malamang magugustuhan ng mga kontra sa gobyerno, at inilarawan nga niya ang posibleng katangian na maaaring hinahanap ng mga ito sa magiging susunod na presidente ng bansa. At narito ang kanyang pabirong post na tila may kasamang real talk. Dapat raw ang mga katangian ng isang Philippine president ay sumasalubong sa bagyo, humihigop ng baha, nagtataboy ng ulan, sumasalo ng landslide, nagpapagalaw ng lupa, nagpapaliko ng buhawi, kayang takpan ng bulkan, nagpapahinto ng lindol o tsunami, humihigop ng virus, may 10 braso at kamay, may kakayahang mag-teleport, kayang hatiin ang katawan sa 10, lumilitaw sa kung saan-saan, hindi nagpapahinga, hindi natutulog, hindi kumakain, hindi tumatanda, hindi nalulunod, hindi namamatay, hindi nasusugatan, walang pamilya, walang pribadong buhay, walang oras sa sarili, tumatae ng pera, yung lagi mong nakikita kahit saan ka lumingon. #Waks, #SanaAll, #gutom naming mga waks, #pakinggan ang aming hiling, #kami ang waks, #WakPresident2022. Ito nga ang naging patawa na post ni Mayor Richard Gomez na patama na rin sa mga kritiko ni Pangulong Duterte, na lagi raw gumagawa ng isyu para lang palabasin na walang kwenta ang Pangulo. Umani nga ito ng maraming reaksyon at komento, na karamihan sa kanila ay tuwang-tuwa sa naging biro pero may sense daw na post ng alkalde. Hindi naman daw talaga makatarungan na sa kasagsagan ng bagyo ay magpa-trending ng nasaan ang Pangulo, na tila parang naghahanap ka lang ng isang tao na kayang patigilan lahat ng mga kalamidad sa bansa. Gayunpaman, habang abala ang mga bumabatikos kay Presidente, ay siya namang puspusan na o walang tigil sa paggalaw ang national government. Nilinaw nga ng mga ahensya ng gobyerno at mga sundalo na siyang nangunguna sa pagsagip ng mga lubhang tinamaan ng bagyo, na gumagalaw sila ayon sa direktiba ng NDRRMC at ni Pangulong Duterte. Ngunit sa kabila nga ng ginagawang hakbang ng gobyerno, ay tila hindi sasapat sa mga kritiko na gusto lamang siyang siraan sa mga Pilipino. Kaya maging si Senate President Tito Sotto ay nag-tweet kaugnay sa mga pinapakalat na nasaan ang Pangulo, at ito ang kanyang naging pahayag, "I just